Hello guys, hello mga ka-viewers, hello mga ka Thank you. Hello, good afternoon mga ka-viewers. Welcome to our channel. Dan Daniela Cortez, awake Thank now. Thank you. You say hi, oh. Say hi. No, nom. Oh, nom, nom. Nom, nom. Say hi to your viewers, Hi. Hi to oh. all Oh shush! oh shush! look at the camera, look at the camera. Ah, it's just angry face loving. Mm -hmm. Wow, what color is this one? Where is color yellow? Where's color? Hey, oh. lay <laughs> like that packet. <but> hey! <laughs> <laughs> Aiyah, nagacting na, na si Daniela in A. front of camera. Ey, nose. nose. Ma, no. Mouth. And then next. Like, <laughs> Where is your teeth? Ah, oh, la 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 down, Daniela down. Nice, yeah, it's lazy to talk in. Okay. Hello, mga kamamshig. How are you? Yan, musta na mong tanan? Mayong hapon sa tanan. Yan. Hello, we're back again. Yan, kahit pagod, laban lang. Yan, you know, um. Mga si um, sakit ba akong likod? Jitani po, nags. Si Diyan ni Daniela is, um, bago lang nagmata. So, time now is Bye. 3 o'clock. Okay, and then, well, natulog siya sa duyan, um, uh, tapad na siya sa, um, first, nagkoko niya o oh, kamotitaps, lauoy, and then, nag-dried fish, um, nag-fried ko, and then, cooking. Uh, so, uh, reading the to it now and then a week now si Daniela is um but um uh, relax relax for a while ni kay um um uh, sabi ni Uy, um nagiging ko naglaba while natulog siya sa duyan doon ako siyang duyanan duyan nan sa CR Armies siya sa kitchen and then while natulog siya um nagwash ko sa iyang clothes so um, picnic nato na mga kamaw siya, diba? So, Uh, dili ra pud ta ma kuan ma behind tanan sa atong work dili sa balay um nga nguna ani manggut nga naatay mga um, toddler um like that age of one year more than uh, awas unsa niyo oh, niya more than one year mga nana kailangan yun na siya bantayan kaya na sila mga nana eksa so, sa mga two to three years old kabalo na sila magkuan sila hang self so mangin ani bantayanan ka ayo so well nagmata na siya dili na ko maka buhat trabaho diri sa balay so ang ako ang idea ko matulog siya mga 3 hours so banat jud ko banat jud ko mga kamamshi so mo ma na ah, mag maghugas sa plato maglaba sa ang clothes oh sus kinukas. ka. kalihok ba oi okay ah okay. uh, So, karon um, yes, karon gibati ako akong likod o kasakit. So, um, nami sa kwarto sa, um, kahulay sa, o eh, kay, wala magigokod. wala man amo. Kita man ang amo god. So, um, mana ni, um, laban lang jud ang mga inahan. So, relax-relax sa, relax, rolling-rolling sa so sabid, and then, get up, eat really nabito ako among sudan dito laway na po ni so Daniela play play siya siyang toy <laughs> so mura to mga kamam siya among update rong hapon okay okay take care all and God bless you all and bye bye thank you for watching our channel our video day, okay Thank you and bye-bye. See you next time. Bye. Bye-bye, Bye-bye. Bye. Bye. Say bye-bye. Bye-bye. Say bye-bye. Hurry up. Say bye-bye to them. Bye-bye. Say bye-bye. They give you chocolate. Huh? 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 Ah, The baby in the camera, i there give you chocolate. Say bye-bye. See, Say bye-bye. sina na. Good girl, man. What we do? What's that? No, no. Hi. <laughs> no, no. Oh, no team, man. Okay, bye-bye, mga ka-machin. Bye-bye, mga ka-viewers. bye bye mga ka -machine. bye bye mga ka viewers bye